Isang set nito, tsaka dalawang tangke.
Okay, okay. Teka lang, tawag ko si J R.
Angat mo muna sir kung umangat na. Yan! Nadali. Atin to.
Hindi mo na to, tag-isa na kayo.
Hindi, isa lang yun. Isa lang, yung isa lang. Ah, <laughs> muntik na pala tangay ah. <laughs> All goods. Isa lang kasi ano yun, isang set lang yun. Ito, iba to ang order eh.
Iba na, iba Okay na yung boss yung bayad dyan, oh.
O, ibang order na may-ari nito. Oh, all goods ng bayad. Okay na.
Sige, boss, thank you. Yung ba yung ano?
Oh, si Tilin. Okay na yun. Nandun na yung cutting outfit. Dinala na.